Hello, hello, Leo Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong weekly reading para po sa October 27 hanggang November 2. So mga Leo, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Ten of Swords. Beautiful. In the area of what you want, you have the Hermit card. Lovely. In the area of what you need, you have the Page of Pentacles. In the area of what's affecting your current energy, you have the Chariot card. Yes, boom, boom, boom. Napakaganda niyan. In the area of your near future, meron po kayong the Devil card. Interesting. In the area of your challenge for the week, meron po kayong Two of Wands. In the area of your fortune, you have the Hanged Man. Beautiful. In the area of your divine messages, meron po kayong the King of Pentacles. At ang outcome niyo po for the week, eto yun mamaya, sabay-sabay natin siyang bubuksan at the end. But first, thank you, thank you po muna mga Leo para po sa mga hindi nag-i-skip ng ads and also for those na nagdo-donate sa ating channel. Yan lang po yung tanging paraan para po suportahan niyo ako every time na meron po tayong reading for Leo dito sa ating channel. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So, ano po ang inyong background energy this time? You have the Queen of Cups. Yes, following your heart. Kitang-kita ko rito yung pagsunod mo sa puso mo ngayong linggong ito. Mula sa pagbangon, sa paggawa ng desisyon, sa paggawa ng hakbang, na lahat ito ay nakabase sa intuition mo, sa puso mo. At narinig ko na hindi ka ililigaw ng iyong puso. Hindi ka ililigaw ng mga bagay na importante para sa'yo at yung naramdaman mong tama. So ngayon, nakita ko na your heart, your intuition will really tell you the good things or the good path moving forward sa katuparan ng gusto mong gawin. So, ngayon, pakinggan ang sarili, pakinggan ang puso. Kung medyo nalilito ka at nahihirapan ka mag-decide, mag-meditate ka, go for long walks, magpunta ka sa park o sa hardin mo, no? Kaya kahit sa kwarto mo man lang. And then, take a moment to feel your whole self and ask yourself, ano ba dapat kong gawin? Doon papasok sa iyo yung intuitive download sa kung saan mo dapat dalhin yung sitwasyon o yung bumabagabag sa'yo. And everything will be clear from that moment, okay? So napakaganda for you, Leo. At the center, in your core energy for the whole week, you have the Ten of Swords. Ten of Swords, sinasabi sa iyo na yung spirit guides, Leo, na ito na yung chance mo para makabawi ka from all the pain, from all the sorrow, kung ano man yung naging dahilan ng pagkabagsak mo o pagkagupo mo nito mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, ito na yung chance mo to really stand up and fight for a new beginning para sa'yo. Nakita ko na this week makakahanap ka ng pag-asa about something.
For example, meron kang inaasikaso, meron kang binubuo, meron kang ginagawa, and then parang nawala na yung pag-asa mo o nawala na yung chance mo before. Pero ngayon parang mabubuhayan ka ulit ng loob, parang ganyan. And you're gonna see your life on a different light again. Kung dati parang walang-wala ka ng pag-asa, pero ngayon makakaisip ka ng bagong idea or bagong intuitive download sa puso mo, makakaramdam ka na parang, ay, itry ko kaya to, subukan ko kaya yan. Then boom, doon na magsisimula yung pagbangon mo. Kaya ang sabi sa iyo ng iyong spirit guides, wag na wag mawawala ng pag-asa dahil may bagong paparating. <clears throat> With the sunrise here, sa likuran na Ten of Swords, kita mo ba yan? Parang sumisibol yung bagong umaga, bagong araw, no? So, ibig sabihin, ganoon din sa buhay mo. Kung nakakaranas ka ngayon ng lungkot, pagkabigo o pagkabagsak, ngayon unti-unti ka nang babawi at makakabangon ka na, okay? Ten of Swords, the Strength card. Yes, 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 yes. Ngayon, kitang-kita ko yung katatagan, kitang-kita ko yung pananalig mo na magiging okay din ang lahat, kailangan ko itong daanan, kailangan ko itong lagpasan, kailangan ko itong tiisin, kailangan ko itong ilakad, igapang, no? So, yung katatagan, yung strength, yung power mo, yung tapang mo, ang magdudulot sa'yo ng pagbangon mo. So ngayon, I'm asking you, Leo, ano yung mga handa mong gawin para makabawi, makabangon, makaalpas sa kumunoy, at totally makaalpas na sa bigat na pinapasan mo? Makaisip ka today at yung katatagan mo dyan ang magdudulot sa'yo pa-forward, okay? Napakaganda for you. Siya nga pala, Leo, saan po kayo nanonood ng ating reading for today? Comment down below kung saan po kayo parte ng Pilipinas o buong mundo nag-e-enjoy ng ating reading so that makita ko kung saan ba nakakarating yung ating mga tarot readings for Leo, okay? So comment down below. In the area of what you want, you have the Hermit card. Hermit card, sinasabi dito na sometimes gusto mo mapag-isa, no? Ayaw mo siguro magsabi sa ibang tao o makihalubilo because dinadamdam mo talaga or nag-iisip ka talaga na mataimtiman sa kung paano mo itatawid itong sitwasyon mo na ito. Nakita ko na some of you ayaw ikwento sa kapatid, ikwento sa partner, ikwento sa mga anak o sa mga magulang mo yung nararanasan mo ngayon. And pilit mong kinakaya mag-isa. Napakatatag mo. Napakatatag mo this time, Leo. Kitang-kita ko dito, especially ikaw yan, with the sign, strength card is you. So napakatapang mo. Your core energy is very, very alive ngayong linggong ito. So nakita ko it will go on in your favor. Your power is here. With the Hermit card, ramdam kita, naiintindihan kita kung gusto mong mapag-isa muna.
O kumilos muna on your own and not bother other people, no? Para ayaw mo makaistorbo, ayaw mo maging pabigat sa iba, kaya pilit mong kinakaya. Kahit na minsan nagkatanong ka hanggang saan ko pa kaya tong dalhin, hanggang saan pa ako magtitiis, no? Pero kinakaya mo, pinipilit mo. With the Queen of Cups here, kitang-kita ko na yung puso mo talaga iniingatan mo eh. Maybe because before, nadala ka na, napagod ka na, na-disappoint ka na with someone or something, kaya ngayon nag-iingat ka. And you actually want to find, kitang-kita ko rito ha, hinahanap mo talaga yung solusyon o yung estado ng buhay mo moving forward na magdudulot sa'yo ng happiness, fulfillment, satisfaction, katiwasayan ng buhay. Gusto mo mapanatag ang puso mo. Okay? Kitang-kita ko rito na gusto mo nang mapanatag ang buhay mo moving forward at ayaw mo nang magkamali ulit o ayaw mo nang mag-end up ulit sa isang sitwasyon na hindi pala para sa'yo. Ngayon, gusto mo malaman yung sagot. And it will come to you this time, so don't worry, okay? The Hermit card, i-clarify natin. The card of answers. Pero <clears throat> ngayon, nakita ko dito na handa kang sumuong dito mag-isa at labanan to mag-isa. Nakita ko na baka balak mong tanggihan yung mga offer this week na makihalubilo o makisama sa iba. Talagang you are actually enjoying the company of your own. Hermit card, the Page of Swords. Yes, you want to understand. Gusto mong malaman yung mga sagot sa mga bagay-bagay. Nakita ko rito that you are very, very keen. Napaka-seryoso mo, napaka-dedicated mo sa pag-alam sa mga sagot sa mga tanong mo. Nakita ko rito na kung hindi mo talaga kaya to mag-isa at parang, yes, you want to be alone, pero baka ma-realize mo daw this week na, ay, siguro nga kailangan ko na magtanong, kailangan ko na maging curious enough and to ask other people's ideas, other people's expertise, or other people's opinion para masagot to mga tanong ko. So do that, okay? Marami daw paraan para alamin mo yung katotohanan na makatulong sa'yo para masagot na yung mga kaguluhan sa isip mo, okay? In the area of what you need, you have the Page of Pentacles. Page of Pentacles, nakita ko rito, you need to accept a new opportunity. Especially here, nanggaling ka sa pagkadapa, nanggaling ka sa pagkabagsak, nanggaling ka sa pagkalugmok, no? And then, dahil matatag ka, kinaya mo lahat yan. And now, sabi sa'yo na yung spirit guides, what you need is a new opportunity. What you need is a new blessing, new chance para makabangon ka at makabawi ka. So ngayon, nakita ko rito, kailangan mo daw i-grab yung bagong oportunidad na mapapansin mo to eh, mararamdaman mo to eh, especially here with the Queen of Cups, using your intuition, using your heart, mararamdaman mo na ito na yun, ito na yung bagay na hinihintay ko para makabawi na ako, makabangon na ako. So, nakita ko rito na you don't need to avoid or iwasan or hindian yung isang bagay. Maaring yan na daw yung chance mo for a better life, okay? Page of Pentacles, clarify natin to.
You have the Fool card, <laughs> yes. Tugmang-tugma. Taking a leap of faith. Yun daw ang kailangan mo this time. To transform your life na pilit mo hinahabol, gusto mong lumago ang buhay mo o mag-grow, di ba? So, anong kailangan? Yakapin yung mga bagong maaring magdulot sa'yo ng bagong tsansa sa buhay. For example, a new job sa gantong lugar, pero hindi mo akalaing open pala yun. So, be open to new opportunity and then take a leap of faith. Kailangan daw ng tapang mo na mag-risk. Kailangan daw ng tapang mo na sumugal, so mag-try at sumugal sa mga bagay na hindi mo akalaing kaya mo palang gawin or balak mong subukan. Alam ko marami kang takot, marami kang alinlangan, marami kang duda. So, sa pag-take risk mo this time, ikaw din po ay pinapaalalahanan ng iyong spirit guides na aralin mo daw muna yung bagong blessing, yung kinakailangang requirement, yung kinakailangan mo ihanda bago ka humakbang. Okay? Very, very important to. Pag-aralan muna lahat-lahat bago ka umaksyon. Okay? But nevertheless, you need to accept new things and take a risk for you to grow. Okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Chariot card. Chariot card, sinasabi sa'yo ng iyong spirit guides na yes, ready-ready ka na humakbang mula sa mga bagay na kinalugmukan mo. Kitang-kita ko rito, Chariot card is charging forward. Pagsulong sa mga bago. Kita ba ba tong image na to? Diba sa likuran niya meron siyang parang mga castles o mga bahay-bahay? Yan ay representasyon or simbolismo na ready-ready ka nang iwanan yung isang bagay, isang lugar, isang tao, isang relasyon, isang sitwasyon, kung ano man yan, na feeling mo time na for you to move on and ready-ready ka na to charge to a new way of living. Kaya ngayon, unti-unti nang makakabawi ka kasi ready-ready ka na iwanan yan. So, now is the right time for you to be strong, to be matibay moving forward because you are now set off to a new adventure, okay? So, huwag ka mag-alala. There's a high chance. Malaki ang chance mo na magtagumpay ka sa bagay na ito. Okay? Chariot card is being clarified by the Page of Pentacles. Yes, bumalik tayo. Page really is telling you may bagong darating for you. And this is really something that magdudulot sa'yo ng magandang reward o magandang outcome. Kaya nakita ko rito na huwag mo nang katakutan yung balak mong gawin. Alam ko, Leo, ngayon meron kang balak subukan, balak itry, balak ihakbang. Nakita ko rito na just charge forward, humakbang ka lang, mararamdaman mo yan sa puso mo na, ay, kaya ko pala to, ay, magagawa ko to, ay, may potential to sa buhay ko. So, don't be afraid.
Success is within reach para sa'yo. Okay? In the area of your near future, eto ka with a Devil card. Kayo po'y pinapaalalahanan in the near future for the next 15 days, for the next 15 weeks. Pinapaalalahanan kayo na yung spirit guides na kumawala ka na sa isang sistema o sa isang paniniwala o sa isang ugnayan na humaharang sa'yo para magtagumpay ka. Because katabing-katabi ni Devil card si The Hanged Man, yung parang stagnancy or pagkahinto o pagka-delay ng isang bagay. Kaya ka daw na-delay because meron mga bagay na pilit mong kinakapitan na rason pala ng mga pagkaantala na yan. So, with the Queen of Cups here, mararamdaman mo to eh. Leo eh. Mararamdaman mo yung mga tao, sitwasyon, o bagay sa buhay mo na major factor kung bakit ka naantala, kung bakit ka stuck. So, kapag na-identify mo na kung ano to mga rason na to, mga factor na to, kung bakit ka naantala, use your intuition para tumapang ka na bitawan to. For example, ang nakakaabala pala sa'yo ay habits mo, manyana habits. Halimbawa, imbes na gawin mo ngayon, pinapagpasa bukas mo. Nare-realize mo na, ay, kaya pala umaantala o stuck ako sa isang bagay because pinapapabukas ko pa. Pwede ko naman gawin ngayon. So, pag na-figure out mo na yung mga rason, take action and then magiging maayos na ang lahat. Mag-move forward na. Example din, halimbawa sa opisina, kaya pala na-realize mo bigla na kaya pala yung mga papers ko hindi makapunta-punta kay boss kasi hinaharangan halimbawa nung inggitera mong coworker. So, marirealize mo yung tamang gawin, magagawan mo siya ng paraan, parang ganon. So, iba-iba po ang representasyon sa buhay mo, Leo, ng devil card na ito. Maaring sarili mo to, o maaring ibang tao, o maaring pananaw mo. So, find that this time. Find it in your heart. Alamin mo kung ano yung factor na pumipigil sa'yo para makalarga ka. Because ang ganda na ng abante mo dito, may bagong darating na talagang new opportunity to transform your life. Pero baka pigilan ka daw ng sarili mo o pigilan ka daw ng maraming factors sa buhay mo. For example, walang tiwala sa iyo ang magulang mo, ayaw ka niyang payagan na gawin tong bagong opportunity na to. So, kailangan mo kausapin. Na parang, "Nay, tay, malaki na ako." O kaya, "Mga anak, malaki na ako, kayang-kaya ko to. Huwag niyo ko pigilan," parang ganyan. So, it's all about communication and letting them understand kung nasaan yung posisyon mo, okay? Devil card, the King of Wands. Yes, tapang to. Tapang na ma-enlightened ka. Tapang na magkaroon ng sulo, magkaroon ng kalinawan ng isip mo na, ah, okay, ito yung mga dahilan ko kung bakit di ako makalarga-larga, bibitawan ko to, a-actionan ko to, itatama ko ito. Once maitama mo yan, lilinaw na sa'yo yung vision mo at hakbang mo moving forward sa katuparan ng mga gusto mong gawin. So, eto talaga yung pumipigil sa'yo, kaya slash mo na yan and then maging matapang ka ulit para humakbang forward, okay? Nakita ko rito na huwag kang papapigil para maabot ang pangarap. Parang ganun, okay? In your challenge, you have hidden desires. Your deepest desires hold the seed for your potential. Longing, passion, and fulfilled. Nakita ko rito na gamitin mo yung mga bagay na passionate ka. Huwag mo daw ikahiya yung mga bagay na gusto mo maabot. For example, balak mo makabili ng gantong bag, pero ganito lang yung sweldo mo. No? So, may mga desire ka na kinakahiya mo o inililihim mo, pero maaaring gamitin mo yan as motivation para lalong tumapang, sumipag, lumaban sa buhay, at lalong ma-achieve mo yung goal mo. Okay? Another message, you have shedding illusions. Yes. The first step is awareness. The second is acceptance. Reality, honesty, and self-love. Yes. Ngayong linggong ito, kayo po'y pinapayuhan na yung spirit guides na masagot mo yung mga tanong mo tungkol sa mga bagay na akala mo maganda. Yun pala, illusion lang pala yun. Peke pala yun. For example, akala mo ay magandang magkaroon ng pwesto sa palengke para sa iyong mga ukay-ukay. For a very long time, yun ang pinag-iipunan mo, no? Pwesto sa palengke. Pero ngayong linggong ito, dapat mo daw ma-realize, ay, baka pag nagka-pwesto ako sa palengke, maliit lang kita ko kasi ang mahal-mahal ng renta sa palengke. So, mababasag yung mga ilusyon mo sa mga inaakala mong tama. And then, ma-figure out mo kung ano yung dapat gawin. Parang ganun yung example ko. Okay? In your challenge, you have the Two of Wands. Nakita ko rito, clear vision. Parang bago ka daw kumilos, sabi ko nga sa inyo, you have to take a leap of faith, you have to try something new, kailangan mo mag-take risk para kumawala ka sa comfort zone mo. But here, in your challenge, nakita ko rito, baka daw magbara-bara ka or magmadali ka sa proseso, hindi mo muna kumpirmahin o hindi mo muna ilatag yung plano, gumawa ka daw agad-agad or humakbang ka daw agad-agad. Sabi rito na yung spirit guides, pag-isipan muna. Buuin mo muna ang plano, upuan mo muna ito, ipagtanong-tanong mo muna, pagnilay-nilayan mo muna yung issue or yung idea before you make a big decision bago ka humakbang. Kailangan daw pag-isipan mo muna ito. Pag buo na sa isip mo, why not humakbang ka na? Okay? Clarify natin. The page, the Two of Wands, the card of stability, the card of making a decision, the card of clarity moving forward. Two of Wands, the Ten of Swords, yes. Sabi ng yung spirit guides, alam daw niya na parang kating-kati ka na makabawi, kating-kati ka na makabangon.
But baka sa kating-kating yan, sa pagmamadali mo na makaalpas sa mahirap na parte ng buhay mo, baka magkamali ka ng hakbang, baka ma-premature o kaya underbaked, no? O hilaw pa yung action mo. So ngayon, ihanda mo daw muna para kung talagang gusto mo makaalpas na dyan, alam ko naman, ramdam naman kita at naiintindihan kita, Leo, na talagang gusto mo na makabitaw dito, no? With the Ten of Swords, sa bigat, sa hirap ng pinapasan mo. Pero dahan-dahanin mo lang daw. Pag-isipan mo muna, i-evaluate mo muna yung steps mo para tama, okay? You have 10-10 here with a Ten of Swords and then may Ten of Swords here. 10-10 is all about ending a cycle. Tatapusin mo na yung isang cycle na buhay mo na mabigat. Parang i-close mo na yon at ready-ready ka na tumulay. So ngayon, para makatulay ka swiftly, smoothly, kailangan talaga magandang plano at matibay na plano, okay? In the area of your fortune, you have opening to your spiritual source, finding sanctuary. Yes, sa panahon daw ngayon, Leo, na talagang mahirap, bagsak, napapagod ka, nahihirapan ka, kapitan mo daw yung religion mo. Saan po ba kayo nananalig, naniniwala? Palakasin mo daw yung spiritual power mo para tumibay ka, tumatag ka, at mailaban mo to moving forward. Narinig ko rin dito na kapitan mo yung mga taong tinuturing mong pamilya. Marami po sa inyo, iba-iba po sa inyo ang bersyon mo ng pamilya. Some of you, pamilya ay nanay, tatay, mga anak. Some of you, ang pamilya ay kaibigan. Some of you, ang pamilya ay best friend, mga ganyan. So, iba-iba kayo ng pamilya at yun ang puntahan mo because nandoon yung comfort, nandoon yung safety, nandoon yung walang judgment. So, pag nandoon ka sa piling nila, maramdaman mo na kaya mo lahat. Okay? In the air, another message, you have discovering truth, you stand in the light of truth. Yes, this time around, kapitan mo talaga yung katotohanan, especially here with the Hermit card and the Page of Swords. Kailangan talagang alamin mo yung mga impormasyong kailangan mo. Yung impormasyon nakabase sa realidad mo, sa truth mo, at doon ka magkakaroon ng pundasyon na kakapitan mo moving forward. For example, naghahanap ka ng trabaho ngayon, wala kang mahanap. And then ang bukas lang ay call center. Sabi mo, pasok ba ako dyan? Alamin mo yung mga impormasyon kung pwede ako doon. So, once na mahawakan mo na yung mga right information, doon ka magkakaroon ng lakas na loob na itulay yung isang plano. Okay? In your fortune, you have the Hanged Man. Nakita ko rito, lilinaw na ang isip mo. Nasa fortune area siya. So kung nito mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, parang stuck ka o litong-lito ka, sabi mo, ay, ano ba gagawin ko dito? Hindi ko na alam. Litong-lito na ako. Pero ngayong linggong ito, asahan mo, lilinaw na ang isip mo tungkol sa isang bagay na sobrang nagpagulo sa'yo. Okay?
Nakita ko rin dito, good news, wala nang delay sa inaasikaso mo. Some of you, pabalik-balik na, hirap na hirap na tungkol sa isang bagay, na-stuck ka dyan, pero ngayon asahan mo, aabante na to. Susulong na to. So, don't be lonely, don't be sad, may pag-andar na sa mga inaasikaso mo. So, congrats po. The Hangman, the card of clarity, the card of really enlightenment, at pagkalinaw ng isip mo sa tamang proseso o tamang paraan para wala nang delay, okay? It's being clarified by the Seven of Cups. <laughs> Yes. Both cards, in general reading, ay nagsasabi ng kalituhan o kaguluhan ng isip tungkol sa isang bagay. But since nasa area po siya ng fortune, ito'y nagsasabi sa iyo, Leo, na lilinaw ng isip mo sa tamang hakbang o tamang proseso o tamang option na pipiliin mo this time para wala ng delay. Okay? You are about to realize or to come up on a one solution na talagang solve na solve na itong pinoproblema mo at aandar na yan. So congrats po. So i-like mo tong video na to, Leo, para makuha mo tong good fortune messages na ito. Okay? In your divine messages, you have your dreams need a practical plan. Yes, yung mga plano mo daw this time, kailangan hindi bara-bara, pero nasa loob mo dapat yung lakas ng loob at tapang na humakbang. Pero kailangan talaga may konkreto kang aksyon, meron kang konkretong plano. Okay? Now, the message, nothing is yet set in stone. Yes. Kung nahihirapan ka ngayon, dapang-dapa ka, hirap na hirap ka, lagi mo daw isipin, hindi yan nakataga sa bato. Magbabago pa yan. Kung ngayon wala kang pera, magkakapera ka pa. Kung ngayon nahihirapan ka, gagaan din yan. So, things are changing in your life, okay? Asahan mo yan. In your divine messages, you have the King of Pentacles. Narinig ko rito sabi ng iyong spirit guides, panahon na para kumilos ka sa mga bagay na praktikal, mga bagay na sigurado, mga bagay na alam mong pwede mong pangkapitan para lumago. Narinig ko rito, panahon na para itanim mo na yung pundasyon sa mga bagay na gusto mong buuin. Your spirit guides are telling me, may chance ka daw. Meron kang pagkakataon na lumaki, lumago, maging successful. Kaya ngayon nakita ko rito, pag-aralan mo daw mabuti yung pasikot-sikot sa binubuo mo para maging matagumpay yan. Huwag ka daw pakampante, huwag ka daw feeling safe. Be active at siguraduhin mo na mabubuo ito in your favor. Okay? The King of Pentacles is being clarified by, you have, yun, Six of Pentacles, yes. This is really a good time for give and take, no? Give and take. Ano ibig sabihin yan? Kung gusto mo mag-grow ang isang bagay, ibigay mo yung mga kinakailangan para pabalik sa'yo ay magandang outcome. Example, parang sa exam lang, kung gusto mo maging a perfect score mo, mag-review ka. Parang ganon. Kailangan mo ilaan yung mga bagay na kinakailangan para bumalik sa'yo yung good outcome. So, kailangan dito ng equal give and take para lumago yung gusto mo. Okay?
Ang outcome mo yan, but first, bigyan muna kita ng fortune cards. Unang-una, you have fire. Yes. Strong emotion, passionate love or hate. Yes, kailangan pagningasin mo this time, Leo, ang apoy sa puso mo with the King of Wands here na magagawa mo yung mga bagay na gusto mo. Kailangan talaga matapang ka, malakas ang kumpiyansa mo, malakas yung spirit mo to get this through at magawa siya hanggang dulo. March, ang buwan po ng Marso, meron po bang special occasion to para sa inyo? Halimbawa, birthday ng kapatid, birthday ng anak, o kaya anniversary. Kung wala naman po, ibig sabihin meron kayong milestone pagdating ng Marso. Okay? Another message, you have gavel, involvement with the law. Yes, nakita ko rito merong magandang development yung mga legal things mo sa buhay. Cobweb, protected from negative forces beyond your control. Yes, napakaswerte po nyo po, napaka-blessed ninyo because protektado ka daw sa mga bagay na negatibo. So congrats po. Ang outcome nyo po for October 27 to November 2, you have the Temperance card. Wow! Divine timing is at play this time. Akala mo yung pinaghihirapan mo, walang nangyayari. Akala mo gawa ka ng gawa, hirap na hirap ka, pagod na pagod ka. Akala mo walang magandang resulta. Pero here, napakaganda nito. Ito ay garantiya para sa'yo na yung pinaghihirapan mo magkakaroon ng magandang bunga in your favor. So ngayon, paalala sa'yo, don't give up. Continue working. Be patient. Maging matyaga ka, maging pasensyoso ka because the outcome is here at ikakatuwa mo yung mangyayari para sa'yo. Nakita ko rito, divine timing is at play. So, kung namroblema ka, kailan ba darating? Kailan ba darating? Paano ko ito masosolusyonan? Hanggang kailan ba to? Si God ang may tamang oras para sa'yo, para dyan. Ibibigay niya to sa oras na talagang kinakailangan mo. Okay? So ngayon, believe because it will come. Okay? Temperance card, the Four of Wands. Wow! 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 Four of Wands is a card of milestone. Finish line to. So, yung binubuo mo, maaabot mo sa finish line. Mararating mo siya, yung goal, yung minimithi mo, yung pinagdasal mo, yung nilalakad mo, eto na yon. You're gonna celebrate with your family, with your friends, with your loved ones. Kasi yung ngayong inaasikaso mo, pinaghihirapan mo, na akala mo wala nang katapusan, boom, maabot mo yung finish line. This is a milestone card. Kaya pala sabi ko kanina, sobrang saya mo eh. Kasi yung puso mo, walang pagsidlan ng saya. Kasi pala, maaabot mo yung outcome, maabot mo yung tinutumbok mo. Kaya manalig ka sa Diyos, ibibigay niya sa'yo at the right time. So ngayon, relax, hinga ka. Everything will be fine. Everything will be yours. Okay? So congrats po, Leo. Napakaganda na reading mo. Ito po ang inyong October 27 to November 2. Sa po kayo nakaresonate, sa po nakarelate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching Gandulo Leo. I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.